Araling Panlipunan 4, Quarter 2, Ikatlong Linggo. Matatag Curriculum. Para sa mga layuning pampagkatuto, natutukoy ang mga pinagkukunang yamang lupa at tubig na matatagpuan sa bansa. Naipaliliwanag ang iba't ibang pakinabang pang-ekonomiko ng mga pinagkukunang yamang lupa at tubig ng bansa. Natatalakay ang mga hamon at pagtugon sa mga gawaing pangkabuhayan ng bansa. Para sa unang araw. Para sa maikling balik-aral, tugma akin. Hahatiin ang inyong klase sa dalawang pangkat. Ang mga nasa unang pangkat ay magsusulat sa isang pirasong papel ng mga halimbawa ng anyong tubig mula sa dating kaalaman. Samantala, ang mga nasa ikalawang pangkat ay magsusulat sa isang pirasong papel ng katangian ng anyong tubig mula sa dating kaalaman. Pagkatapos magawa ang tuntunin ng aktibidad, humanap ng kapareha na kung saan magkatugma ang bitbit na pangalan ng anyong tubig sa katangian nito. Masdan larawan. Magbigay ng mga produkto na maaaring makuha sa mga anyong tubig na nasa larawan. Narito ang mga produkto na galing sa tubig. Isda at iba pang pagkaing dagat. Ang mga isda tulad ng tilapia, bangus at shrimp ay mga pangunahing pinagkukunan ng protina. Algae at seaweed. Ginagamit ang mga ito sa mga pagkain, pampaganda at suplemento sa kalusugan. Mineral water. Ang tubig na mayaman sa mineral na nagmumula sa mga bukal o ibang pinagmulan. Salt o asin. Nagmumula ito sa dagat at ginagamit sa pagluluto at konserbasyon ng pagkain. Ice. Ginagamit sa pagpreserba ng pagkain at inumin. Kahoy at iba pang materyales mula sa tubig. Ang mga puno sa tabi ng ilog at lawa ay nagbibigay ng kahoy na ginagamit sa konstruksyon at iba pang produkto. Energy o enerhiya. Ang mga hydroelectric power plants ay gumagamit ng tubig para sa paglikha ng kuryente. Pangalaga sa balat. Maraming mga skincare products ang gumagamit ng tubig mula sa mga natural na pinagkukunan.
Buo salita. Ibigay ang mga salita mula sa kulang na mga titik na katumbas sa tawag natin sa mga produktong galing tubig. Ano ang nabuong salita? Tama, ito ay yamang tubig. Susing salita. Pansinin ang mga susing salita bilang munting kahulugan sa nabuong salita. Yamang tubig. Likas na yaman o kayamanan ng isang lugar o bansa na nagmula sa mga katubigan. Dako naman tayo sa susunod na gawain na pinamagatang Ikot Repolyo. Magbigay ng iba pang halimbawa ng yamang tubig. Ipasa ang papel na repolyo sa mga mag-aaral habang may musikang pinapatugtog. Paghinto ng tugtog, babalatan ng may hawak sa papel na repolyo at magbibigay ng isang halimbawa na naayon sa hinihinging halimbawa na nakasaad sa balat. Saan nanggagaling ang ating mga yamang tubig? Tama! Ang ating mga yamang tubig ay nagmumula sa iba't ibang pinagmulan, kabilang ang mga ilog at sapa, natural na daluyan ng tubig na nagmumula sa mga bundok at bumababa sa mga kapatagan. Mga lawa, mga nakatigil na anyong tubig na nabuo sa mga natural na depresyon. Dagat at karagatan, malawak na anyong tubig na bumabalot sa mga kontinente. Mga bukal, mga natural na daluyan ng tubig mula sa ilalim ng lupa. Ulan, nagbibigay ng sariwang tubig na umaabot sa mga ilog at lawa. Ano ang mga iba't ibang uri ng yamang tubig na matatagpuan sa ating bansa? Magaling! Sa Pilipinas may iba't ibang uri ng yamang tubig tulad ng ilog, halimbawa ang Ilog Pasig at Ilog Cagayan. Lawa, tulad ng Lawa ng Laguna at Lawa ng Taal. Dagat at karagatan. Ang Karagatang Pasipiko, Sulu Sea at Celebes Sea. Rekreatibong tubig, mga lugar tulad ng mga resort at swimming pool. Aquifers, mga imbakan ng tubig sa ilalim ng lupa. Ano-ano ang mga kagamitan at produkto na nakukuha sa mga yamang tubig?
Tama! Maraming kagamitan at produkto ang nakukuha mula sa yamang tubig tulad ng isda at iba pang pagkaing dagat. Halimbawa, tilapia, bangus, at alimango. Algae at seaweed, ginagamit sa pagkain, halimbawa, nori at mga pampaganda. Tubig para sa inumin, irigasyon at iba pang gamit. Salt, nakukuha mula sa dagat. Hydroelectric power, kuryente mula sa mga dam at planta ng tubig. Bakit mahalaga ang mga yamang tubig? Mahusay! Mahalaga ang mga yamang tubig dahil sa mga sumusunod na dahilan. Una, pinagkukunan ng pagkain. Nagbibigay ito ng mga pangunahing pagkain tulad ng isda at iba pang pagkaing dagat. Suporta sa biodiversity. Ang mga yamang tubig ay tahanan ng iba't ibang uri ng hayop at halaman. Pinagmumulan ng tubig inumin. Mahalaga ito para sa kalusugan ng tao. Rekreasyon at turismo. Nagbibigay ito ng mga aktibidad tulad ng pangingisda, snorkeling, at iba pang anyo ng libangan. Kuryente at enerhiya. Tumutulong sa pagbuo ng renewable energy na mahalaga para sa sustainable development. Gawain bilang isa. Tanong-tugon. Humanap ng kapareha at ibigay ang tugon sa sumusunod na tanong. Unang tanong, ano ang ibig sabihin ng likas na yaman? Pangalawang tanong, ano-ano ang mga yamang tubig na matatagpuan sa inyong paligid o komunidad? Isulat ang iyong tugon at tugon ng iyong kapareha. Para sa pangatlong tanong, ano sa tingin ninyo ang epekto sa ating kabuhayan, kapaligiran at kultura kung sagana tayo sa yamang tubig? Ano ang ating dapat gawin para hindi maubos ang ating yamang tubig? Ilakip rin ang inyong mga lagda. Para sa ikalawang gawain, buo kahulugan. Mula sa naibigay na mga kasagutan, dugtungan ang bitin na pahayag. Una, ang mga yaman ng bansa ay may malalim na ugnayan sa pangkabuhayan, kapaligiran at kultura ng mga mamamayan dahil At sa pangalawa, kapag sagana sa likas na yaman ang bansa, ito ay magiging maunlad sapagkat para sa pangalawang araw. Maraming iba't ibang hamon ang kinakaharap ng mga gawaing pangkabuhayan sa isang bansa. Isa sa mga dahilan ay ang mga gawaing nakasisira sa kapaligiran at nagdudulot ng masamang epekto sa ating mga likas na yamang tubig. Pansinin mo, suriin ang mga larawan. Ano ang maaaring maidudulot nito sa ating mga likas na yamang tubig at sa pangkabuhayan ng mga mamamayan? Narito ang larawan na susuriin. Ang yamang tubig na puno ng basura ay nagdudulot ng malubhang epekto sa ating mga likas na yaman at sa kabuhayan ng mga mamamayan. Ang polusyon sa tubig ay nagiging sanhi ng pagkasira ng ekosistema na nagreresulta sa pagbawas ng mga isda at iba pang buhay dagat na mahalaga sa pangingisda. Ito ay nagdudulot ng pagbaba ng kita ng mga mangingisda at nagiging dahilan ng pagtaas ng mga sakit dahil sa maruming tubig na nagdaragdag ng gastusin sa kalusugan. Sa kabuuan, ang pagkasira ng yamang tubig ay nagdudulot ng malawakang epekto sa agrikultura at turismo na nagreresulta sa kahirapan at pagkasira ng kabuhayan ng mga tao. Upang masolusyonan o malutas ang iba't ibang hamon sa ating mga likas na yamang tubig, ang pamahalaan ay bumuo ng mga lokal at nasyonal na batas pangkapaligiran. Basahin ang mga sumusunod. Una, ang RA 9003 o Ecological Waste Management Act of 2000. Ito ay isang batas sa Pilipinas na naglalayong mapanatili ang kalinisan ng kapaligiran. Ipinatutupad nito ang wastong pagkakabukod-bukod ng basura sa pamamagitan ng paghihiwalay ng recyclable waste at compostable waste. Pangalawa, ang RA 8749 o Philippine Clean Air Act of 1999. Ito ay naglalayong bawasan ang polusyon sa hangin sa pamamagitan ng regulasyon ng mga emisyon ng sasakyan, pagsasailalim sa pagsusuri ng mga emisyon ng sasakyan upang limitahan ang nakalalasong pollutants, kontrolin ang paninigarilyo sa mga pampublikong lugar at sasakyan, at pagtutol sa pagsusunog ng basura.
Pangatlo, Republic Act 9275 o Philippine Clean Water Act of 2004. Layunin ng batas na ito na bawasan ang polusyon sa katubigan at pangalagaan ito. Ipinagbabawal ng batas ang pagtatapon ng plastic at medical waste sa katubigan dahil ito'y nagiging microplastics na maaaring mapakain ng hayop sa karagatan. Maaaring makaapekto sa kanilang kalusugan at kalidad ng tubig. Pang-apat, basura ko, bitbit ko. Tapat ko, linis ko. Clean and green. At Clay Go. Clean as you go. Ang bawat pamayanan ay may panuntunan para sa pangangalaga ng kalikasan na naglalayong suportahan ang pamahalaan sa pagpapalinis ng kapaligiran at pangangalaga sa kalusugan ng mamamayan. Kasama sa mga programa ang Basura Ko, Bitbit Ko, Tapat Ko, Linis Ko, Clean and Green, at Clay Go, Clean as You Go, na naglalayong linisin ang sariling kalat bago umalis sa isang lugar. Siksik sa liksik. Magsaliksik ng iba pang mga batas pangkapaligiran o programa ng pamahalaan na ipinatutupad ng ating pamahalaan o pamayanan upang malinang at maprotektahan ang ating mga likas na yamang lupa at tubig. Alamin ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan na tumutulong sa pangangalaga ng ating mga likas na yaman. Para sa ikatlong gawain, punan detalye. Buuin ang konseptong mapa ng mga salita o detalye ayon sa mga kaalaman na nalikom sa talakayan tungkol sa kahalagahan ng pinagkukunang yamang tubig sa pambansang ekonomiya at sa gawaing pangkabuhayan ng mga mamamayan, kapaligiran at kultura. Itala ang mga kahalagahan ng yamang tubig sa ekonomiya ng bansa. Itala rin ang epekto ng mga hamon sa mga likas na yaman sa gawaing pangkabuhayan. Atin na itong sagutan.
Para sa mga kahalagahan ng yamang tubig sa ekonomiya ng bansa. Una, nagbibigay ito ng pagkain. Ang tubig ay mahalaga sa pangingisda at aquaculture na nagbibigay ng protina at sumusuporta sa industriya ng pagkain. Agrikultura. Nagbibigay ang tubig ng nutrisyon sa mga pananim na nagreresulta sa mataas na ani at kita ng mga magsasaka. Kuryente. Ginagamit ang tubig sa hydroelectric power plants para sa produksyon ng kuryente na mahalaga sa pambansang enerhiya. Turismo. Ang mga anyong tubig ay pangunahing atraksyon na nagdadala ng kita at trabaho sa mga lokal na komunidad. Transportasyon. Ang tubig ay daluyan ng transportasyon para sa mga kalakal at tao na nagpapadali sa kalakalan. At panghuli, kalusugan. Ang malinis na tubig ay mahalaga sa kalusugan na pumipigil sa sakit at nagpapataas ng produktibidad ng mga manggagawa. Atin namang sagutan ang mga epekto ng mga hamon sa mga likas na yaman sa gawaing pangkabuhayan. Una, pagbaba ng kita. Ang pagkasira ng mga likas na yaman tulad ng kagubatan at tubig ay nagdudulot ng pagbaba ng kita ng mga mangingisda at magsasaka. Kakulangan ng supply. Ang labis na paggamit ng likas na yaman ay nagiging sanhi ng kakulangan ng hilaw na materyales na nagpapataas ng presyo. Pagsasara ng negosyo. Ang mga negosyo sa turismo at agrikultura ay maaaring magsara dahil sa pagkasira ng mga likas na yaman. Pagtaas ng gastos. Ang polusyon at climate change ay nagiging sanhi ng pagtaas ng gastos sa produksyon. Pagbabawas ng employment. Ang pagkasira ng likas na yaman ay nagreresulta sa pagkawala ng trabaho sa mga lokal na komunidad. At panghuli, pagbaba ng kalidad ng produkto. Ang maling paggamit ng likas na yaman ay nagiging sanhi ng pagbaba ng kalidad ng mga produkto. Tapusin ang mga pahayag. Bilang isang responsableng bata, pinapangako kong pangalagaan ang mga yamang tubig sapagkat patlang. Kung pangangalagaan natin ang ating mga yamang tubig, ito ay makakapagdulot ng patlang.
Para sa ikatlong araw. Ano-ano kaya ang mga pakinabang na naibibigay ng mga likas na yamang tubig tungo sa pag-angat ng ating ekonomiya? Magaling! Ang mga likas na yamang tubig ay nagbibigay ng maraming pakinabang sa pag-angat ng ating ekonomiya sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga pangunahing pinagkukunan ng pagkain, pagsuporta sa agrikultura at pangingisda, paglikha ng kuryente mula sa hydroelectric power, pag-akit ng turismo at pagpapadali ng transportasyon ng mga kalakal, na lahat ay nagreresulta sa paglikha ng trabaho at pagtaas ng kita ng mga mamamayan. Para sa ikaapat na gawain, punan halaga. Punan ng sagot ang graphic organizer ng posibleng pakinabang na naibibigay ng mga likas na yamang tubig tungo sa pag-angat ng ating ekonomiya. Yamang tubig. Pakinabang sa industrialisasyon. Ang mga likas na yamang tubig ay mahalagang sangkap sa industrialisasyon. Ang mga ito ay ginagamit sa pagproseso at produksyon ng mga kalakal na nagbibigay trabaho at kita sa maraming tao. Pakinabang sa agraryanong palaisdaan ekonomiya. Ang agrikultura sa palaisdaan ay isang pangunahing sektor sa maraming ekonomiya na nagbibigay katuturan sa pangingisda. Ang mga produkto mula sa palaisdaan ay nagsusustento sa malalaking bahagi ng populasyon. Panuto, punan ang chart ng tamang sagot. Pakinabang pang-ekonomiya. Likas na yaman, yamang tubig. Industrialisasyon, agraryanong ekonomiya, turismo, enerhiya, at likas na materyales. Magpamuna tayo. Magbigay ng opinyon hinggil sa pahayag na ito. Ano ang mas mahalaga sa pag-angat ng ekonomiya? Magandang kalakalan o masaganang likas na yaman?
Magaling! Mas mahalaga ang magandang kalakalan sa pag-angat ng ekonomiya dahil ito ang nag-uugnay at nagpapalakas sa lahat ng sektor, kabilang ang paggamit at pamamahala ng mga likas na yaman upang makamit ang sustainable na pag-unlad. Para sa ikaapat na araw. Panuto, balikan muli ang napag-aralang konsepto tungkol sa yamang tubig at punan ng mga kaisipan ang mga kahon. Likas na yaman, yamang lupa at yamang tubig. Isulat ang kahulugan nito, kahalagahan, katangian, at hamon. Narito ang mga kasagutan. Para sa kahulugan, nagmumula sa kalikasan na nagdudulot ng benepisyo sa ekonomiya, kalusugan, kultura at pangangalaga ng kalikasan. Kahalagahan, pangunahing pinagmumulan ng mga pagkain, nagbibigay trabaho at kita sa mga komunidad, lalo na sa mga rural na lugar na umaasa sa agrikultura at pangingisda. Sa katangian, maaaring matatagpuan sa kalupaan o katubigan. At sa hamon, mga gawain gaya ng pagtatapon ng basura sa paligid at mga katubigan, pagputol ng mga kahoy, pagkakaingin, pangangaso, paggamit ng laso at dinamita sa pangingisda, at pagpapabaya sa mga anyong lupa at tubig na siyang pinanggalingan ng mga yamang lupa at tubig. May mga ahensya ang mga pamahalaan na namamahala. Para sa pagninilay sa pagkatuto, ano ang naranasan mo habang ginagawa ang mga gawain sa pagkatuto? Ano ang naramdaman mo nang malaman mo ang kahalagahan at mga hamon sa ating yamang tubig? Ano ang gagawin mo upang mapangalagaan ang mga yamang tubig? Para sa ikapitong gawain, tara't maglikha. Sagutin ang tanong sa loob ng kahon sa pamamagitan ng paggawa ng mga sumusunod na gawain. Pumili lamang ng isang gawain na sa tingin mo ay magagawa mo ng mahusay. Ano ang ating dapat gawin upang umunlad ang kalagayang pang-ekonomiya ng ating bansa sa pamamagitan ng ating mga likas yamang tubig? Maaaring lumikha o gumamit ng himig, maghanda ng isang ulat, magpakita ng isang dula-dulaan, at gumawa ng isang comic strip. Narito ang mga pamantayan sa paggawa.